Sino raw itong dating cabinet secretary ang madalas mangibang bansa kasama ang hunk na boylet? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, 8 beses daw binitbit ng cabinet secretary na bansagan na lang nating CS ang boylet simula 2019 hanggang 2023. Noong November 11, 2019, nag-overnight daw ang dalawa sa Hong Kong sakay ng isang budget airline. Naputol naman ang pangibang bansa ng dalawa nang mamayani ang COVID-19 pandemic noong 2020. Pintahan nyo na, si dating cabinet secretary ay may asawa at anak. Habang si Boylet ay isang promdi pero gwapo at hunk. Kayo mga kateletabloid, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.